So, tuloy-tuloy pa rin yung pagkuha mo ng mga endorsers or base saan? Para mo sila kukuning mag-endorse ng ilang mga products na.
Basta't mabait, Tito, at love ako.
Ah, so number one, attitude.
Oo, kaya pag, pag ano, tatanungin ko muna.
Ah,
Ganun na ako dati kasi pag kunin mo si ganito, ganyan. Magre-research, marunong na ako mag-research ngayon.
loyal ba yan? May ganon.
Oo, lo, mabait ba yan, ganyan. Tapos napansin ko, ay bait ni Jen. Sumasabay siya sa mga staff na kumakain.
Ah, oo.
Oo, tapos bare face siya. Ay, ako lang naka-shades. Ako lang yung feeling. <laughs> Siya, ay, bare face. Eh, kaya, walang make-up, harap sa tao.
Walang makeup.
Tapos kumakain siya sa pantry kasama yung mga staff. Pero I did my research na napakabait nga talaga ni Jen. At very good friend ko kasi si Tita Becky din.
Mm.
Sa totoo lang, nabuntis si Jen, tas nanganak. Tapos sabi, "Tita, asan na si Jen?" Tapos sabi, "Oh, wait lang, magka-comeback muna siya, magda-diet, di ba, baby? Oh, payat muna, promise, hinintay ko talaga siya."
Oo.
Kasi nga tito, syempre sa beauty derm, beauty derm, o di ba, beauty, skin. So, dapat syempre magaganda yung mga anak ko.
Hindi lang ganda ng face, kundi ganda na talaga.
Hindi lang ganda, pati puso. Kasi hanggat kaya ko po na maging ambassador sila, ay magsasama kami sa hirap at ginhawa.
Happy ka na talaga ngayon sa roster of ano mo ngayon.
Very, very happy. At isa pa ang sasali sa atin sa September.
Oo, wala, walang attitude. Ah, may dagdag pa.
Dadagdag pa as we celebrate our fifteen years.
Oo.
Wala dito. Lahat sila, if not for them, hindi ako magiging Beauty Derm, hindi ako magiging Rhea Tan. Kaya lahat ng mga babies ko, I'm so grateful kasi lahat sila ay may kontribusyon sa aking paglaki. I love you.
Oo.
<laughs> Wow!
At of course, uh, Miss Rhea, ang laki rin ng contribution niyo sa amin, sa grupo ng mga movie, sa entertainment press, entertainment media, kasi hindi ka talaga nakalimot. Yung ang dali-dali mong lapitan. Um, emotional na nga ako eh. Parang ano. <laughs> Hindi, totoo, nakakatuwa. Nakakatuwa yung suporta mo sa amin lahat. Salamat talaga. At si si Miss uh, Ray talaga yung aking ano, beauty uh, expert, siya ang beauty guru, nagtuturo. Tito Gorgy, ito muna simulan mo. Chuk, chuk, chuk.
O, nag-message talaga kami.
Hanggang sa, na, hanggang sa nakabisado na namin gamitin ang Kristo. Di ba? Okay, thank you, thank you, Miss Ray.
Thank you, Tito.
Thank you, Kuya Gorgy.
Tito Gorgy, may phone in lang daw bago yung sa Tinatanong
May phone-in question.
Mm, yes.
lang daw po, sino daw yung naka-shades ni habang kumakain.
Ha? Hindi ako yun.
Tsaka, sino daw po yung hindi sumasabay sa staff?
Hindi, ang sabi niya,
May ano, sino po, sino daw yun, Mami Ray?
ay, oh, meron bang hindi sumasabay sa staff kumain?
Kasi sabi niya, ang galing ni Jennylyn, sumasabay siya sa staff niya.
Oh, meron bang artista,
Meron bang hindi sumasabay?
Mga staff ko.
meron ka, may endorser ka bang hindi kumakain sa pantry?
Ayan. Ayan na.
Oh.
Siyempre dito may ganun pa rin naman talaga.
Uy, hindi, syempre pag, I understand naman. Syempre pag mga premium stars naman talaga.
Uy, premium din si Jen.
Eh, pre- Yeah, the way it should be, di ba?
Pero super bait.
Dapat naman ganun talaga tayo na kahit saan tayo. Dapat kung ano tayo
Tsaka,
Pwede.
nag-umpisa, ganun pa rin tayo.
hindi nakakalimot.
Kasi kaya nga siya Jennylyn Mercado hanggang ngayon eh.
Correct.
Kasi she's very humble.
And then si Jen talaga kasi training niya Starstruck. Yun naman, di ba, Jen, nung bagets pa kayo, yun na talaga ang training. Kahit saan sila ilagay, oo.
Training, true.
Um, yun, at um, yung sinasabi mo na medyo may mga attitude na yun, ayaw kumain sa pantry, so hindi na marirenew yan.
Wala dito, walang ganon. At saka, lagi kong sinasabi nga, di ba, Jen, na mahal ko silang lahat, ang aking media fam.
<laughs>
Kasi gaya nito, alam niyo ba na biglaan lang tong, tong dito yung venue natin? Kasi,
Ate, biglaan pa to ah.
Oo. Correct. Ano ba kayo?
yeah, ganyan, ganyan si ate. <laughs> Di ba sabi ko nga, alam, wala tayong program.
Oo.
Tapos pumunta kami ni Mama, parang gusto ko bago. Amoy na amoy ko pa yung rugby. Di ba? Yung pagkadikit, gusto ko dyan. Tapos gusto ko malaki, gusto ko masarap yung pagkain. Kasi nga na-miss ko na yung media fam. Pag hindi alam ni Jen dati, kasi, kasi akong taga-media, dati akong taga-radyo kasama ni, ay hindi, ah, kapareho ng trabaho sa Yes F M ng Baguio.
Sa Yes F M ka.
At saka, sa, kaya love na love ko ang media kasi parang I really belong.
Yes. Oo. Yes, F M.
Oo. Anak, ako na lang mag-host.
Mm-mm. Okay.
Mommy, actually, ma, ma- ano, mabait ka lang sa amin. Kaya mo eh. Kaya mo ikaw na mag-host eh. Pero actually, Jai, di ba totoo yon? Merong, no, merong time, merong time,
Ang dami namang actually.
Okay.
naalala ko sinabi ni Ma'am Ray na natutuwa siya sa mga ambassadors niya kapag mabait din sa staff niya. So, kino-consider niya po talaga yung attitude din ng ambassador, right?
Saka yun ang totoong
Kung paano i-treat
Totoo.
tao.
yung staff mo,
Diba?
O sige na, para maganda yung
importante yun sa'yo.
Okay.
maisulat, pangalanan na natin.
Oo.
<laughs> Charing. Para, para may bonggang su... Pangalanan mo na yan, Ma'am Ray.
Para may pasabog. Okay.
Ah, wala.
Tuloy,
Charot lang.
Wala, wala, walang ganon.
tuloy, okay, tuloy ko lang yung tanong ko next kay uh, Miss kay Jennylyn. Congratulations, Jen. At um, parang higher, ano ba to, parang umakyat another level yung takbo ng career mo.
Thank you. Tito.
Um, dagdag na endorsements, tapos parang may mga ventures, may mga sinimulan pa kayo ni Dennis. Ano to? Pwede mo ma-share sa amin? Parang nag- may pinatayo ba kayong bagong bahay? Or may production kayo na itat na i-establish?
No po. Tito, bago ang lahat, gusto ko mag-hi kay Tita, Tita Loli.
Si Nay Lolit andyan.
Hello po, si Nay Loli. Kamusta, Nay?
Nanay, we love you. Be, sa akin lang nag-a-attend na yan ng press con.
Oo.
Palakpakan naman natin si Nanay Lolit.
Oo.
Thank you, Nay.
Actually, hindi pa siya umaalis kasi yung ano, yung follow-up additional inaantay niya.
Oo, at saka yung tosino niya. <laughs> Yung tosino, mga anak.
Oo. Kanina pa niya gustong umuwi kasi nakakain na siya, may pa meron na siyang nabalot na longganisa.
At tosino.
Yung additional na lang na ah, ano, <laughs> Mylene yung cheque daw.
Hindi.
Bilang ko na natin dito.
<laughs> Mylene yung cheque daw. <laughs> Okay.
Na yung raffle, hindi mo hintayin na.
Ayun, ang raffle. Kasi hold up scam. Yun na nga.
Nay, ikuha na kita ng Smeg, Nay.
Oh.
Ano gusto mo? Toaster o ano, blender?
Ayun, di ba?
Oo. Yes, Jen.
Ay!
Ay, nagsasalita
Ano na
Ah, Tito, eto na pala.
daw si nanay.
<laughs> Sasagot na pala.
Oo.
Um, Tito, hindi ano, blessing yan. Yung ano, syempre yung family house namin dahil um, yung tinitirahan namin ngayon, eh bahay ko pa nung wala pa akong asawa.
Mm.
So, kailangan, lumalaki na yung pamilya. So, kailangan na namin ng mas malaking um, shelter <laughs> para sa amin. Um, yung production naman, Tito, ah, yun yung ah, bago naming production, ang Brightburn Production po. Um, magpo-produce na rin kami ng pelikula, ng mga series, ganyan.
Ah, okay.
Yan po.
Bongga. So anong, anong una, may, di ba may bahay din kayo sa Rizal ba yun?
May, opo, opo.
Oo. May isa pa to, may pinatayo pa kayong isang bago.
Opo.
Ay, ganda.
Opo.
Bongga.
Thank you, Lord.
Oo. <laughs> Oo. So, may anong first na, may naplano na kayo na first production?
Ah, meron na po pero hindi pa po pwedeng, ano, hindi pa po pwedeng ilabas. Opo. Pero soon, i-announce na rin namin yun.
Ah, okay.
Opo.
Ah, okay. Sa G M A naman, ah, what's next? Anong susunod mong gagawin?
Sa G M A, sa ngayon wala pa po. Um, pero meron po kaming ah, lalabas na movie ni Dennis kasama si Sam under creation um, by, alam ko this year din yun. Wala pa pong ah, target date pero ngayong taon din po yun ilalabas. Ah, sa G M A naman po, syempre, um, palagi naman akong kapuso, di ba po? Um, ang daming nag-aantay ng sagot na lilipat ba, ganyan.
Correct. O, yun na nga.
Eh, ako naman na twenty years na po akong kapuso and I'm very thankful na hanggang ngayon po, eh, ako po ay kapuso pa rin. Ah, meron parang, meron pa rin mga nine- ninenego, pero mabilis na lang po yan. So we're, we're just waiting for the contract. Pero happy pa rin ako na maging kapuso. Basta gusto pa rin nila ako, di ba?
Oo, may contract ka pa rin talaga sa kanila ng ilang, or wala pa? Hindi pa na-renew or paano?
<laughs> Um, pinag-uusapan pa.
Oo.
Pero sa ngayon, um, basta, ba- basta ganito, Tito, kung, kung gusto nila pa rin ako maging kapuso, happy pa rin ako na maging kapuso.
Ah, okay. So, walang offer sa kabila?
<laughs> Hindi.
Umiiling si Jan. Tinuturo.
Yung manager ko, yung manager ko nandito.
May, no coaching from the audience? Oo.
Pwede ka, siya na nagsasagot.
Yung mga twins nandito.
<laughs>
Ah, ah.
Aguila Twins. Hello, sisters.
Oo.
And John.
Yun na nga, kasi di ba may ano nasabi daw, may attempt na may offer. Ah, wala daw, sabi ni, oy, hello kay Tita Peggy, ah.
Andito yung mga managers ko, tatlo yung <laughs> nandiyan.
Ah, oo. Ah. So, wala, wala talaga. Ah, okay. So, walang offer naman talaga. Oo.
Sa ibang network po.
Oo, wala.
Wala po, wala pong offer ng ibang network.
Oo. So, we can say freelance ka ngayon.
Wala po. Yes.
Ah, okay. Hinihintay na lang yung, pero may ano na, may, um, may negotiation.
May, opo, opo, opo. Yes, opo. Meron naman po.
Ah, inaayos lang. Siyempre, tataasan na yung T F nun, di ba?
Naku, <laughs> ayoko na pag-usapan yan, Tito!
Oo. Oo. Oo.
Tito!
Okay.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo. Movies. Kasi alam ko may sinute kayo ni Dennis. Sinubmit ba yun sa M M F F?
I have no idea. Pero tapos na po, natapos na namin ng first quarter nitong taon.
Pero tapos na? Mm.
At hinihintay na lang namin yung playdate.
Ah, okay. No further questions, Your Honor.
Yes. Everything. <laughs> Your Honor, maraming salamat po.
Oo, may kasunod pa yung iba.
Oh, <laughs> muntik na sumagot si Jen ng wala po akong alam, Your Honor.
Magtatanong pa yung iba.
Kanina nga niya sinasabi sa likod, oh, ting.
Hindi ko po maalala, Your Honor.
<laughs> Ang cute niya.
Oh, pero in fairness, aminin mo naman, di ba, napaka-genuine ni Jen sa pagsagot niya kay Tito Gorgy, di ba?
True.
Thank you, Miss Jennylyn. Thank you, Mister Gorgy Rula. Susunod naman from Random Republica, Ate Kate Adajar. Ay.